Guys. So, ito na nag-vlog ko. Ang tagal ko na hindi nag-vlog! Pambara sushi. So, ngayon, kukunin natin ang aso ko ay hindi nyo na nakikita si Chimmy Boy. Dahil, ando siya sa kabila. Kunin ko lang. So, andito na si Chimmy! Yay! Hindi nyo makita. Ayan o. Ayan siya. May kinukot-kot. Hi! Hi! Hello po, vlog! Ako po si Chimmy Boy Suating! Wala, may tumatahol. Wala, may tumatahol. Wala, may tumatahol. Guys, tinan, alam niyo naman, alam niyo yung kandong ko? Yan. Ganyan siya. Ang pinakamalikot na bata. Hmm. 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 Nagigigil ako sa kanya, guys. Ah, cute. Ang cute, cute, cute. Guys, maganda yung sabon ng aso namin. Mami, anong tawag dyan sabon ni Chimmy? Anong tawag sa sabon ni Chimmy?
Basta, wala lang, soap.
Soup lang. Yan lang. Nakalimutan ni Mami. Basta, nawala yung garapata niya. Isa na lang, oh, dito. Hindi siya nagpapatanggal. Chimmy! Ay! Ano ko? <laughs> Guys, hindi niyo ako makita. Guys, nakikita niyo siya. Diba? Ang cute niya. <laughs> Kalbo. <laughs> Si Kim Tim ang mataba, mataba. Yan, wala siyang nagawa. Favorite namin to eh. Hello, batang people, mabuhay. Mimi with you. Mimi with you. Hello, madam people, mabuhay. Mimi with you. Yay! Clap, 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 clap. Yay! <laughs> Guys, hinahanap niya yung bag niya. Ito yung bag niya, guys. Suot mo na to, Shim. <laughs> Di na kasya sa kanya. Sino siya? Ang bangis niya. Gumiling ang bangis niya. Mm-mm.
Guys, nagkikil ko talaga ako sa mga favorite ko to, mga dogs. Guys, pangarap ko ma pangarap ko pa magiging may aso.
Eh, kasi nagaganto ka eh.
Oo, pangarap ko pa hindi na ma- pangarap ko may mag, may aso kami. Yan, binili ako ni mami ng doggy. Pangalan niya pala, Chimmy. Cute.
Ano sabi mo? Iyak ka? O mag-isip daw muna si Ninong, magbabay ka na. Magbab mag- mag-isip daw si Ninong. O, babay ka na. O, patay mo na, Ninong. Wala, may matutulog pa siya kanina. Mag-snow ka raw.
So, babalikan natin itong dog kasi gusto niya pa mag gusto niya maglakad. Ay! Nalaglag pa. Guys, babasahin ko tong mapay. Nasira.
Wow, wow, wow! I'm broken hearted.
Isa, isay, gawa. E, banuto iguhit, sapat lang ang masaya mukha kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tama at malungkot na mukha kung mali. Number one, ang batang kumain ng kaunti kay kaunti kaysa sa isahan-sahan ang may sobrang nutrisyon. Yung sagot. Babasahin lang natin, guys. Number two. Ang batang kumain ng sobrang ay nakaranas ng malnutrition. Ang batang may kakulayan ng protina ay payat. Ang bata may kukulangan sa protina ay nahihirapan sa pag-aaral. Ang batang may kakulangan sa protein ay kulang masustansyang pagkain. Yan.
Next slide. Module four. Madaling maging biktima ng ma- mainutrisyon ang taong lumhang kuiti kung kumain ng taong kulang sa timbang o odrewig. Mga taong sobrang kung kumain, kadalas ng mabigat timbang o mas kilala sa katawagang obesa at isang pang-uri ng malnutrisyon na tumataas sa pagkabastos ay kabason o kulang takdang ayon sa kanilang edad. Sa katapusan ng module na ito, inaasahang discount divent natural all this one E P pamalas mo ng kaalaman. Ang dali! Ito naman sa likod. Panuto, gumahit, gumuhit sa loob ng kahon ng dalawang paraan upang maiwasan ang malnutrisyon sa loob ng isang tahanan. Eh, dali! Okay na yun, guys. Yun na, magtatapos na ang vlog. Welcome back and subscribe.